Bali, ito na po yung ating mainit na oh, rice coffee. Bala po, maulang araw po sa ating lahat. Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Manggagawa po tayo ng bangbang para sa kalabasa po at gawa po ng nababadbad sa tubig. Oh, yan. Yan na po yung ating mga kalabasa. Ka-update ko lang ho nung nakaraan eh, pero ang tubig po naman ay maapektuhan pong maigi. Sayang. Oh, ito po yung mga kalabasa. Oh. Dapat po ma-drain natin ng ayos. Oh, yan. Gagawin po natin ng bangbang na mas malalim. Hanggang doon po sa kabandang duluhan doon. Tayo po kanina pa nag-uumpisa, ngayon lang tayo nag-intro. Yan po yung ating mga kalabasa. Lipat, hindi ko makita. Pag po ganitong maulan, ay ganitong kalaban naman natin. Tubig. Hmm.
Lalo na ho ngayong ber month, mas papalapit na ang tag-ulan. Dapat ay kaagagara ng bangbang. Oh. Mababadbad po ay pagka hindi natin sinanalan. Yan, laking ginhawa po ng ating ano, nalagyan ng bangbang. Ito po, ang laki ng tubig eh, kabilaan. Tiyo, wag yan. Oh. Ay ngayon po, yan ang ganda na. Oh. Medyo umulan man siya, di nalalagyan natin ng ano, kanal po. Hmm, kabilaan na eh. Nakakaawa din po ng mga halaman pagka lubog, badbad. Hmm. Dito po naman natin papakabagin niya sa ating, hindi ko pa po magalaw ito ay. At ito na yung similya natin ng ano, ng kamote. Balay po tayo po na may magluluto ng isang pangmerienda po doon. Ng ulan ay. May makapagkape at saka mag-ano tayo ng saging, ma, may makapagpiritos. Oh, ay, ari po yung aktual. <laughs> Yan, tara po.
Bali, ganyan po ang ganap. Ano, ito po yung may cellophane. Pagka hindi tayo open at gawa ho ng ano, ang lakas po ba ng ampiyas? Ito. Ito po yung tinataas pagka ano, pagka yung maganda ang panahon. Maulan po ay. Yan. Para po ba mas pamilyar kayo? Yan. Kasi nga ho, nababasa yan. No? Dati po namang ibababa na. Ganyan po yan pagka ano. Kaya ho pag tayo kumakain dito at uh, gusto nating open space, yung kita yung labas, tin tinataas po natin yan. Hmm. Naay po at katay magpipritos na rin. Aba. Hindi rin mamindal. Yan ang lamig po naman eh pagka walang ano, yung harang barang na yan. Mm. Minindal. Ang ano na pong maulan eh. Ari po yung ano na yung true life natin din eh. Naulan eh. Hanggang lalo na po sa bandang December, ang lamig. Mga ilang bang piraso to? One, two, three. Pag puno tayo may limang piraso ay. Tama-tama na po yung sa atin. Tayo may sulo. Lima. Four. Ilan na nga? One, two, three, four. Limang piraso po. Hmm. Tingnan po, ang dami pang magaganap na rin saging na rin. Tapos kita magkakapiya. Tama-tama pang minindal. Gana rin po talaga sa bukid. Oh. Bali, ano po. Tapos lang tayong kawali. Hmm. Yan po ang ating merienda. Saging.
Grabe lakas ang hangin. Hmm, nakakain po. Papalamigin lang po natin. Oh. Minsan pag bata ay medyo sabik ay sabay dampot pagkaahon. Aba, ay iyak. Nangyari na po. Papatikman ko po naman kayo ng ano, rice coffee. Yung rice coffee po ay ano. Yung rice coffee po ay ano, bigas. Yan, oh, kaunting bigas po. Yung akma laang sa ating ano, yan, tama na po yan. Ngayon po yan isinasangag. Yan, bigas lang po ah, na inilagay ah, oh. Shout out po sa mga relate din eh. Sasabihin ng ating manonood, ay dinali na oh. Dinali na nagka-best friend yung kanyang iyong paganon oh. Hindi makalampag laang. Mapapakita ko po sa inyo yung texture. Ganyan po ang mangyayaring kulay niyan, yung texture. Huwag niyo kakapaitimin at ay mapait. <laughs> Oh, yan. Yung saktong-sakto lang po. Sangag. Diba ko kaingit. Hmm. Yan, isa pa po. Yan, oh. Pwedeng medyo, ano pa po, medyo konting-konti pa. Yan, oh. Yan, pwedeng pwede na po ako makakama na po yan, oh. Yan po, ilalagay na ng tubig. Para siya ng kukulo. Diretso na po yan, ay. Oh. Blar. Bali na po ate rice coffee. Lalagyan po natin ng asukal, oh.
Pakukulbitan natin ng kaunting asukal. Yan, conforme po sa gusto natin lasa, ano po. Yan, oh. Ito na po. Huwag pong gagayahin pagka ano ha, yung hindi, ano po ba, yung pagsugba nung yung galing sa sangag. Ay bigla po na pressure yung ano. Pwede rin ho namang halwatin muna yung ano para hindi mainit na mainit. At baka ho katay pag rice coffee ay masigwa po ba nung init yung pressure. Yan, yan na po yung ating rice coffee. Hmm. Bali, ito na po yung ating mainit na oh, rice coffee. Pwede po naman natin ito itaas. Hmm. Hangin lang po para makita natin yung view. Nilagyan ho natin, ah, laging basa. Oh. Yan na po yung labas. Oh. Ito po yung pagkahangin. Woo! Hangin! Grabe. Kakape po. Kain. Mm. Ah, ah, grabe. Lakas pa rin po ng hangin din sa atin. Mm. Kawawa ho mga palay na bulaklak na eh. Mm. Mm. Ang sarap. Lasang-lasa yung bigas.
Yan, sa totoong buhay po eh, ang content natin ganito na lang, yung paikot-ikot lang. Mm. Talaga yung hindi na ho makakapagdagdag ng ibang ano eh. Kumbaga eh, ano naman, maglilitsyon, aba, baka tayo sumama ang pakiramdam sa presyo. Kaya ito na lang po. Ako naman ko na po. Mm. Sa tanghalian, nakapanghalbo tayo ng talbos ng kamote, ano po. Pero trabahong-trabaho din po ako. At gawa ho ng hindi naman pwedeng ganito lahat laang ay. Kumbaga hindi ko asikasuhin yung iba kong gawa at ako'y puro lutong-luto ako. Mm-hmm. Ang dami kong pong gawa. Kaya po yung content natin, paikot na. Yung trabaho ko. Kasi kung dito lang naman ako tututok sa mga ganito, ayun, edi lalo pong tatambak ang ating trabahong gawain bukod. Mm. Mm. Lakas. Habagat po, habagat. Itong hangin ito, pag po dito lang galing, habagat. Pag po pabalik, amihan. Ay, sarap. Ang side po sa amin eh dito ay ano eh. Ano nga ba ito? Lucena. Ah. Kaya nga, Lucena, Pagbilao. Itong side nito. Habagat. Yung galing sa ano ang sa side ng galing Palawan po ba yung hangin? Pero po pag naman pa amihan, pabalik yung hangin ano po, galing pong Pasipiko. Mauban po dito sa side dito eh. Mauban, no, edi amihan, Pasipiko. Yun po ang pagkakaintindi ko. <laughs> Naalakas ang hangin eh.
Ano po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ah, ah, talagang sana naman kung may bagyo lumihis na. Lumiko na dun sa kamalayo. Mm. Huwag lang maliligaw pa pa rin at ah, ay talaga tayo nervous na naman. Yun, ingat po lahat. Happy lang. Bye.